Ah, Brye, suot mo muna yan, dali. Ay, suot. Ah, laro muna ikaw ng Lego. Asan ang car ni Brye? Nasaan? Asan? Ayun ang car. Asan si Doggy? Asan si Doggy? Doggy! Ayun! Yay! Si Doggy! Laro na ikaw. Ah, suot mo muna yung salamin. Nasaan salamin ni Brye? Asan ang salamin ni Brye? Hindi yan. Ball. Ayun ang ball ni Brye. Laro na ikaw. Laro na. Yay! Aray ko po. Aray ko po. <laughs> Nasaan yung car? Laro na ikaw ng car. Asa na? Hanapin mo. Asan ang car ni Brye? Asan? Asan na? Asan ang car? Hi! Pakita muna, Brye. Asan na? Asan na? Asan ang car? Amin na to. Tanggalin natin. Asan ang car? Tingnan mo dyan. Ayun yung, asan? Asan ang car ni Brye? Oh, Brye, ah. Brye. Oh, bubuo tayo. Dali, ah. Ganito, Brye, ah. Ganyan.
Laro muna si Brye. Lagay natin ito dito, Brye. Brye, bakit muna ikaw? Brye, bakit muna? Up. Asan na yung car? Asan na?